Hi guys! So for today's lakad nga, pupunta kami sa Port Barton. Nakasakay na nga kami sa van. Ito nga pala yung kasama ko. Dalawa lang kaming sakay nitong van. Saka yung mga pipick upin lang, ayan yung mga naka-cooler. At dumaan nga muna kami rito sa Lustre Building, A R Lustre Building, at kukunin yung mga dadalhin na iba pang gamit doon. Ayan, nag-pick up na nga si Kuya. Kinuha lang din yung ibang mga food supply. Ayan, may mga itlog pa nga. At isasabay na nga namin. Dito yan sa harap ng Robinson. So, go Rebels na nga kami sa aming pupuntahan. Ayan, dyan kami nagantay sa Holiday Suites.
Buti nga, nagpangkita tayo dun eh. Kasi madam, Bulacan
Taga, taga Bulacan din sila.
Si Inday, dito ako umupo sa harap.
din yun.
Ayan, chika-chika kay Kuya.
Ako, magkapit bahay lang tayo, Pampanga ako.
Ay, sa Pampanga ka?
Mm.
Kapampangan ka pala.
Pampanga. Oh, ma'am.
Kapag C R?
Kaya pa?
So, pupunta nga kami sa Port Barton. Panorte pala yung daan, kaya zigzag. Nako, hindi ka talaga makakaidlip or tulog talaga sa daan pag panorte kasi gewang-gewang yung sasakyan. Tingnan nyo naman, oh, zigzag talaga yung daan. Ang tagal ko nang hindi kasi napunta ng norte. Huling punta ko ay nagpa-El Nido pa ako. Ay, underground, saka underground. Dito kasi yung daan pag pupunta ka Underground River or El Nido sa norte. Zigzag nga lang. Pero ang ganda ng view, oh. Ang ganda talaga dito sa Palawan. So, nag-stop over na nga kami para kumain at mag-C R. Ayan, nagtingin ako ng mga pagkain pero ang ending, nagnilagang itlog lang ako at diet. So, biyahe na nga ulit kami. Medyo malapit-lapit na rin kami sa aming pupuntahan. Ayan, tingnan nyo na may daan. Medyo paakyat na rito, akyat baba dito, pasok sa Port Barton. At nadaanan nga namin yung mag-anak, kawawa naman, naka-tricycle. Paulan pa naman, galing daw silang Roxas pa Port Barton, kaso hindi kinaya ng tricycle yung daan kasi nga akyat baba, tapos liko-liko. Hindi raw kinaya ng makina ng tricycle, ang mahal pa naman ng arkila nila, six hundred. So nagdasal daw talaga si nanay na sana may magsakay, buti na lang nadaan kami at ayun, naisabay na namin pa Port Barton.
Antay, antayin niyo yun.
Kawawa naman yung mag-anak.
Kayo dyan sa unahan.
So andito na nga kami sa bayan ng Port Barton at nakakatawa pa kung hindi ko pa nabasa yung nakasulat na Port Barton, San Vicente, Palawan.
Saan po ba kayo?
Hindi ko pa malalaman na yung Port Barton pala ay sakop ng San Vicente.
Dito kayo malapit sa may gym. Dito kayo sa kaliwa.
Kaliwa po ba kayo?
Kahit, kahit saan mo lang kami i-ano.
Saan po ba yung way gabi ninyo?
Pa, ano. Dito lang terminal pwede.
Doon po sa una.
Ah, doon kayo sa una. Ah, sa Aplaya talaga? Dito na lang kami, dito na lang.
Opo. Ate,
Eto na nga yung bayan ng Port Barton. Ayan, maliit lang naman yung area dito, hindi kagaya sa El Nido. Pero may mga turista din naman, mga foreigner. So dito na nga daw sila bababa. Ayan, bumaba na si kuya para pagbuksan sila.
eh ma'am, dagat na yan. Pwede ka nang maligo dyan.
Like, agad sa dagat eh.
Rekta, oo.
Tara na. Dito na tayo bumaba.
Ngayon na. Huwag muna kayo ano, magsabi sa holiday na nandito na kami. <laughs> Charis.
Diyan, mga bar, magkakalapit na yan dyan.
Mine. Ay,
Ayun ma'am, mo, apa mo.
Ayan oh, may apam na oh.
yan na, agad-agad eh.
Wala, konti na yung gas ngayon kasi tagulan na eh.
So ayan, ano na dito, maputik, umulan kasi. Malapit na kami sa aming pupuntahan.
Kunti na lang yung bus.
Oh, coffee shop.
Wala na nga, kuma, ano, dito wala na din masyado. Ayun yung jowa ko. O yan, kumaway na si Joy.
So ayan, nakarating na nga kami sa aming destinasyon.
Ano, kakain muna tayo o
Destinasyon talaga. <laughs> So ayan, bumaba na nga ako ng van. Kukunin ko na nga yung dala kong maleta dito.
Mm-mm.
Yan nga pala yung kasama ko. Makakasama ko dito ng two weeks, yung babae na yan. Oh.
Same na itim.
Ang cute ng sayo. Sa akin medyo.
Ah, kasi ma'am, yung ganyan.
Hindi naman ako ready. Medyo malaki yung sa akin.
Grabe.
Bigat ba <laughs> naman yun?
Yung gan
Wala ka nang balak umuwi, ma'am?
Kasi ba, baka, hindi, inisip ko kasi baka bawal maglaba.
yung ganyan po kasi nawala.
Kaya ano.
Hindi.
<laughs> Ay, sige.
So, umakyat na nga kami dito sa taas. Pupunta kami sa admin office. Ayan, ang daming alak. Oh, stock room na rin kasi nila to. Alak is life. So, pupunta na nga kami sa aming staff house. Sa likod lang din ito. At pumunta nga kami rito sa kitchen, kakain daw. Nasa taas na pala yung food. Di ko na nabidyohan at kasabay ko sila sir and ma'am.
Mm.
So, kakaya naman. Ayan, nag-ikot-ikot muna. Ang ganda ng view dito, oh, swimming pool tapos dagat na. At mamaya nga pupunta kami doon sa may dagat, tabing dagat, lakad-lakad. Ang ganda naman talaga ng view dito. Ang ganda ng buhangin, ng dagat. So, nagpa-video na nga si Inday sa kasama niya. Buti na lang mahilig mag-picture and video tong kasama ko. Pinagpahinga na nga muna kasi kami at pagod daw sa biyahe. Bukas na raw kayo mag-duty. So, ayan. Gala-gala muna habang wala pang work. Ang ganda dito, oh. Ganda. Kaya nga nagpa-picture ako dito sa may bukuhan na to. Ang ganda. Ayan. Tabing dagat talaga tong Holiday Suites. At maglalakad-lakad pa nga kami sa paligid nito.
Mabuhay. Picture? Ang ganda ng buhangin. May kasama akong chicks. Be, ganda ng view mo. Harap ka dito. Yan, okay na. Pinicturean ko. Ganda. Ito na pala yung mga restaurant. Ako, pala tinanggal ko na yung medyas ko. Puro buhangin lang. Ganda dito. Ganda ng sun.
Ito na yung mga restaurant nila. Mga tabing dagat talaga yung mga restaurant. Tara be, lakad tayo dito. Beware of jellyfish.
So, along the beach nga pala, tabi-tabi yung mga restaurant at mga inuman. Maganda to sa gabi. So, ayan, nag-shortcut na nga kami. Umahon na kami sa tabing dagat. Pupunta kami sa pinakabayan. Bayan na rin naman to. I mean, sa may, hindi siya gawing dagat. Eto, punta kami sa highway. Kahanap nga kami ng iba pang pwedeng mapagkapihan. Ayan.
Oh,
Tabi-tabi nga rin. Ito, coffee shop to. Parang ang ganda nito sa gabi. So, lakad-lakad nga kami. Tinitingnan namin tong buong lugar. Ito, may mga bilihan rin dito ng mga panligo. Mga, ah, damit, panligo.
ito lang talaga.
Ayan oh, ang ganda dito.
Wala talaga naman dito. Doon tayo galing.
Maliit lang yung bayan nila. Probinsyang-probinsya talaga mafe-feel mo pag andito ka. Pero may mga turista naman. Lakad-lakad si Inday. Marami rito mga restaurant eh. Saka mga coffee shop, inuman. Ayan, umaambon na nga. Medyo lumalakas na yung ambon. Ayan, gala pa more. Ayan, tuloy ang lakad. Tumila-tila na ang ulan. Hindi naman ganun kalakas. Kasi yung ulan ba ngayon eh, ewan mo ba, konting ambon-ambon lang.
O tara dito.
Mga ilang days na bang ganun. So ayan, lakad-lakad nga kami dito. Ayun, may tindahan pala dun.
Ay, sarap maligo.
At ayan, palakas na nga rin yung ambon na naman. Lumalakas na naman yung ambon. So sisilong na muna kami. Dito nga kami sumilong sa may tindahan. Ayan. Medyo malaki rin tindahan nila. Para andun na rin naman lahat. So dito na nga ulit kami dumaan sa tabing dagat, pabalik sa aming hotel. Para maganda-ganda na may natatanaw mong view. Tabi-tabi rin dito talaga yung mga inuman, no?
May mga massage nga rin pala dito. Along the beach lang yung mga massage nila. Parang ang sarap din magpa-massage. Napipil mong habang nakikita mo yung dagat, minamassage ka ba? Lakad-lakad si Inday.
Tabing beach.
Ayan o. Diba along the beach lang yung massage? Beach vibe talaga dito.
Mm.
Sarap magtambay.
Ito pala yung mga toy nila. Mga pencil. Ah, ito yung mga ano nila.
So, kinagabihan nga, kumain na nga kami ng dinner. Ang sarap ng daing mo, tapos bulalo. Ayan, pagkatapos ko kumain, lakad-lakad ako. Yung kasama ko tulog na. Ayan, lakad-lakad muna si Inday. Maaga siya natulog kasi nga maaga ang pasok niya, six A M. Ako two P M pa naman. So, eto na nga pala yung along the beach kanina. Ayan, ang ganda niya nga sa gabi. Oh, may ilaw-ilaw. Ang sweet naman ng ano dito, oh, mga table nila, romantic, may pa-candle pa. Tapos airbag yung upuan. Eto, another restaurant din. Naka-promo sila dito, one hundred lang, buy one take one yung beer, pero four to seven P M lang. Hindi naman ako iinom, wala man akong kasama. Lumabas nga ako kahit gabi na dahil bibili nga ako sa tindahan. Ang kaso sarado na yung tindahan kanina na nakita ko. So lakad-lakad nga ako, naghahanap ako ng ibang store. At bibili nga ako ng sabon. Ang dami kong dala, ang dami kong sabon sa bahay. Nakalimutan ko pa magdala ng sabon. Pagkatapos ko nga bumili ng sabon at tubig, ayan, bumalik na ako sa hotel. Upo nga sana ako, kaso basa, umulan kasi. Mabasa-basa siya. Bumili na rin kasi ako ng malaking tubig sa tindahan at naiwan ko nga yung tumbler ko sa bahay para may pag-refill-refill ba ako ng tubig dahil water is life. So magtatambay na nga muna ako at di pa naman ako inaantok. Ayan, ang ganda ng view dito, ang ganda magtambay.
Yun lang.
Thank you for watching.